Narito na ang mga nag-trending na kwento sa mundo ng social media. Security guard na nagbalik ng nawawalang wallet sa Cavite, pinusuan ng netizens. Magbabarkadang umakyat sa Mount Pulag para lamang sa ID picture, kinaaliwan online. LRT2 maghahandog ng libreng sakay, gupit at iba pa sa mga kababaihan ngayong National Women's Month. Content creator na nagreklamo sa isang airline matapos masira ang kanyang laptop, umani ng sari-saring reaksyon. Babae sa Vietnam nagtamo ng paso sa muka dahil sa nagliyab na lobo. Sa trending showbiz balita, Giant Senior Citizen ID, kuwelang regalo ng fans sa 60th birthday ni Diamond Star Maricel Soriano at award-winning singer Katy Perry kabilang sa isang all-female space mission. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending story, Honest Hospital Guard. Ito ang naging bansag ngayon ng mga netizen sa isang security guard sa Cavite matapos kumalat ang kwento ng kanyang munting kabutihan. Hindi kasi ito nag-atubiling ibalik ang napulot na wallet na naglalaman ng libo-libong pera, IDs at mga ATM card. Ang mga detalye alamin sa report ni Arnold Herrera.
Sa panahon ngayon kung kailan napakataas ng presyo ng bilihin, hindi maitatanggi ang katagang "Money can buy happiness." Sa kabila ng masaklap na realidad na ito, hindi nagpasilaw sa pera ang isang security guard ng Cavite Medical Hospital matapos nitong isuko ang napulot nitong wallet na naglalaman ng 7,000 pesos. Laman din ito ang ilang mahalagang IDs, ATM card, mga resibo at ilang perang dolyar. Kinilala ang honest security guard bilang si Angie Hernandez Padua, 27 anyos, residente ng Barangay Bagbag 2, Rosario, Cavite. May apat na anak at isang buwan pa lamang na dedestino sa naturang ospital. Sa isang panayam, sinabi nito na alam niyang hinahanap ng may-ari ang kanyang wallet at tiniyak na hindi ito dapat mag-alala dahil nasa mabuting kamay niya ang nawawalang gamit.
Napag-alaman din na nagsauli na rin pala ito ng napulot na wallet noon namang taong 2022. Todo puri naman ang mga kasamahan nito sa kabutihang puso na ipinakita ni Anjay at dahil pinanghawakan nito ang kanyang prinsipyo bilang isang security guard at bilang isang tao. Saludo rin ang mga netizen, kaibigan at kaanak ni Anjay dahil sa kabayanihang ipinamalas nito. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa ating next viral story, maituturing na bucket list para sa ilan ang makaakyat ng bundok, maaaring bilang pantanggal stress o di naman kaya challenge para sa kanilang sarili. Ngunit iba yata ang naging trip ng magbabarkadang ito matapos maisipang mag-hike sa Mount Pulag para lamang makapagpakuha ng 1x1 ID picture. Ang naging resulta ng photoshoot na yan, panoorin sa trending report ni James Galange.
Instant ID pic. Ito kasi naging trip ng magbabarkadang ito sa viral video na umakyat ng Mount Pulag at gumastos ng halos 5,000 piso hindi lang para makapag-exercise kundi para magpakuha ng 1x1 picture. Ang napakaganda kasing view na Sea of Clouds mula sa tuktok ng naturang bundok, ginamit lamang nila para maging white backdrop. Ang mas nakakamangha, bukod pa sa pagiging creative, abay resourceful din ang grupo para mabuong kanilang umano'y makeup photo studio. Gamit lamang ang isang smartphone at ang kanilang dala-dalang emergency blanket na ginamit na rin para maging light reflector, bagay na humuli sa kiliti ng mga netizen. Ang resulta, hindi mo rin nakakalain na kuha pala ito sa tuktok ng bundok at ready to go para sa inyong mga resume o mga dokumento. Kaya naman, sa susunod niyo pang adventure, ito raw anya ang patunay na literal na sky is the limit para mas maging enjoy ang inyong getaway experience. Samantala, umani na ng libo-libong views at mahigit 44,000 heart reacts ang naturang video sa TikTok. Para sa DZRH TV, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, bilang pagdiriwang ng National Women's Month, may handog na libreng serbisyo ang Light Rail Transit Authority o LRT2 para sa mga kababaihan sa darating na March 8. Ito ay bahagi ng serbisyo para kay Juana 2025 na inisyatibo ng Philippine Commission on Women para sa lahat ng babae anuman ang edad. Ang iba pang detalye sa free service na ito, alamin sa report ni Rose Babiera.
Taon-taon, bilang pagkilala at pagbibigay halaga sa gawa at sakripisyo ng mga kababaihan sa pagdiriwang ng National Women's Month, iba't ibang treat and services ang inihahandog ng mga negosyo at establishmento para sa mga ina, ate, tita at mga babae sa buong bansa. Nangunguna na nga riyan ang Philippine Women's Commission o PWC na naglabas na ng anunsyo na magbibigay ng libreng sakay ang Light Rail Transit Authority o LRTA para sa mga kababaihan sa March 8, 2025. Ang free ride sa LRT2 ay itinapat sa mga peak hours para masiguro na marami ang makakaranas at makikinabang dito. Magsisimula ito alas 7 ng umaga hanggang alas 9 ng umaga at hanggang alas 5 ng hapon hanggang alas 7 ng gabi sa lahat ng istasyon nito. Ang mga lady passengers kailangan lamang lumapit sa mga ticket booth para makakuha ng ticket na walang bayad. At sa mga may sariling beep card naman, itatap lamang ito pagpasok at hindi makakaltasan ang laman nitong load. Bukod naman sa libreng sakay, may handog ring libreng gupit sa unang 30 babaeng pasahero sa March 12 sa Antipolo Station, gayon din sa March 19 at 26 sa istasyon naman ng Cubao. Mamamahagi rin ng bulaklak ang LRT2 sa Antipolo Station at sa area sa paligid nito bilang simpleng treat upang iparamdam sa mga kababaihan ang pagpapahalaga sa kanila o appreciation. Dagdag pa riyan, libre ring mag-i-issue ang Philippine Statistics Authority o PSA ng mga civil registration documents sa unang 100 babae na may transaksyon sa ahensya sa lahat ng CRS outlets nationwide sa March 3, 10, 17 at 24. Libre rin ang admission para sa female guests na gustong bumisita sa The Ninoy Aquino Parks at Wildlife Center sa March 8. Lahat ng ito ay bahagi ng Serbisyo para kay Juana 2025 na inisyatibo ng PWC para sa selebrasyon ng National Women's Month. Para sa DZRH TV, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na istorya, check-in o hand carry? Yan ang mainit na usapin ngayon sa social media matapos ibahagi ng isang content creator ang sinapit ng kanyang laptop sa isang paliparan. Basag na kasi nang makita ang mamahaling gadget matapos itong i-check-in kasama ang luggage imbes na i-hand carry, bagay na kanyang inireklamo. Giit nito, may fragile sticker ang naturang gamit. Ang tugon ng paliparan at reaksyon ng netizens, tutukan sa report ni Millie Borja.
Muling naging usap-usapan ang paalala kung alin ang dapat i-hand carry o i-check-in sa tuwing babiyahe sa eroplano. Matapos ibahagi ng content creator na si James Afante ang kanyang karanasan sa Philippine Airlines tungkol sa nasira nitong laptop. Sa isang post, ibinahagi ni Afante ang larawan ng kanyang MacBook na may basag na screen.
Kalakip ang isang sarkastikong caption kung saan tila pinasasalamatan pa nito ang paliparan dahil sa hindi pag-iingat sa kanyang mahalagang gamit. Sa comment section, nilinaw ni Afante na na-check-in ang kanyang laptop, idineklara itong fragile at nilagyan pa ng sticker sa kanyang bagahe. Gayunpaman, nasira pa rin ito. Sinagot din niya ang mga netizen na nagsasabing dapat niya itong i-hand carry sa halip na i-check-in. Paliwanag nito, alam niyang mas mainam ang i-hand carry na lang ang nasabing gadget. Pero puno na aniya ang kanyang luggage ng mga kamera at ng mga mas mabibigat na gamit na kapwa marurupok din. Bukod pa rito, may dala din daw siyang dalawang laptop at isang iPad, kaya naman hindi na siya pinayagan pang magdagdag ng hand carry dahil sa weight limit. Ang naturang post, umani ng reaksyon mula sa mga netizen. May ilang nagsabi na bagamat may label ito bilang fragile na gamit, hindi pa rin umano tiyak ang kaligtasan ng gadget. Agad namang nagbigay ng tugon ng Philippine Airlines at sinabing makipag-ugnayan si Afante sa kanilang inbox para sa karagdagang komunikasyon. Sa mga screenshot ng kanilang pag-uusap, nagpahayag ang airline ng pagdadalamhati sa nangyari. Naiintindihan umano nila ang frustration at stress na naidulot nito sa content creator at humihingi ng paumanhin. Pero ano nga ba ang payo ng mga otoridad tungkol sa laptop sa eroplano? Ayon sa Civil Aeronautics Board, inirerekomenda nilang dalhin bilang hand carry ang mga portable electronic devices tulad ng laptops. Bagamat pinapayagan ng ibang airline na i-check-in ang mga laptop, pinapayuhan ng CAB ang mga pasahero na balutin ito ng protective materials, siguraduhin ligtas ang mga internal component, alisin ang mga natatanggal na baterya, gamitin ang orihinal nitong kahon o packaging, at siguraduhin patay ito bago isara ang bagahe. Batay naman sa restricted items list ng PAL, maaaring dalhin bilang hand carry ang laptop basta't hindi lalampas sa sukat na 18 pulgada, 14 pulgada at 8 pulgada. At ang mga gamit gaya ng laptops, tablets at cameras ay dapat ilagay sa hand carry para sa kaligtasan. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating next trending story, sa halip na masaya ang naging selebrasyon ng kanyang kaarawan, nauwi sa disgrasya ang pagdiriwang ng babaeng ito mula sa Vietnam. Ang hawak-hawak na kasing lobo ay dumampi sa birthday cake na may nakasinding kandila na nagresulta sa pagliyab at pagkadamay ng kanyang muka. Ang kinahinatnan ng babae, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Kalunos-lunos ang sinapit ng babaeng si Giang Pham na mula sa bansang Vietnam sa mismo pang araw ng kanyang kaarawan. Makikita mo na sa video ang masayang selebrasyon ni Pham, hawak-hawak ang mga balloon at birthday cake. Ngunit sa hindi inaasahan, ay habang kinakantahan ito ng happy birthday ng kanyang mga bisita, ay dumampi ang lobo sa nakasinding kandila sa kanyang hawak na birthday cake. At dahil hydrogen ang ginamit sa lobo, ay nagliyab ito, dahilan upang madamay mukha at bandang gitnang parte ng katawan ni Pham. Agad daw niya itong binuhusan ng tubig at dumiretso sa ospital upang magamot. Ang insidenteng ito ay nangyari pa sa araw pa ng mga puso o February 14, kung saan nagtamo si Pham ng first and second degree burns. Hindi naman siya kinailangan na i-admit sa ospital at sa kabutihang palad, sinabi ng doktor na hindi mag-iwan ng peklat ang mga paso, ngunit tatagal ng ilang buwan bago bumalik sa dating kulay ang kanyang balat. Sa huli, sinabi ni Pham na magsilbi raw nawang leksyon ito na maging maingat sa paggamit ng lobo, lalo na kung ito ay pinalobo gamit ang hydrogen na maaaring magdulot ng pagliyab. Para sa DZRH TV, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa ating trending showbiz balita, isang senior citizen ID sa mga patunay na ikay tumungtong na sa edad na 60. Kaya naman si Diamond Star Maricel Soriano nakatanggap na rin ng ganito. Pero tila hindi yata magkakasya sa kanyang wallet. At award-winning singer na si Katy Perry kasama sa isang all-female space mission. Ang iba pang detalye tutukan sa Showbiz Report na ito. Isang giant senior citizen ID. Yan ang kwelang regalo ng fans ni Diamond Star Maricel Soriano sa kanyang 60th birthday. Abay malayo pa lang, naghuhumiyaw na ang pangalan nitong Maria Cecilia D. Soriano at syempre pagkalaki-laking picture ng batikang aktres. Biro naman ang ilang netizens, abay dapat malaki rin daw ang discount. Samantala sa iba pang balita, kabilang naman ang pop star na si Katy Perry sa isang all-female space mission. Ito ay bahagi ng Blue Origin Expedition ng bilyonaryong founder ng Amazon na si Jeff Bezos. Dito makasama ng award-winning singer ang former TV correspondent at fiancé ni Bezos na si Lauren Sanchez, gayon din ang host na si Gayle King, activist at bioastronautics researcher na si Amanda Winn, movie producer Kerianne Flynn at dating NASA rocket scientist na si Aisha Bowe. Sa ngayon ay wala pang eksaktong date kung kailan sila lilipad pa Kármán Line o boundary ng space.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Kaya naman kung meron din po kayong mga katulad na istorya ay i-share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagba-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at iba-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.